Nagsimula ang movie kung saan ay ipinakita si Sucipto na may-ari ng isang grocery sa palengke. Marami siyang mga suki kaya't naiinggit sa kanya ang kanyang mga kakompetensya, ngunit hindi naman sila pinapansin ni Sucipto dahil may sakit ang kanyang anak na si RD na kailangan niya ng malaking pera upang ipaopera, at naging matagumpay ang surgery ni RD, ngunit nakakita naman siya ng isang matandang multo matapos niyang maoperahan sa mata, at pagkauwi niya ay palagi na niyang nakikita ang matandang multo na iyon sa kanilang bahay. Pagkatapos ay sinabi niya ito sa kanyang ina, kaya't dinala siya nito sa doktor upang ipa-check up ang kanyang mga mata. Wala namang nakitang problema ang doktor at sinabi nito na baka naghahalusinate lang si RD dahil sa pagkakaopera. Samantala pagkatapos magsara ni Sucipto